Pwede ba pagsamahin ang dalawang magkaibang flock ng mga manok?
Iniiwasan natin na magsama sila.
Short answer? Hindi. Pero paano kapag may bago kang mga manok? Anong dapat gawin?
May ilang pirasong manok pa ako natira dito sa chickenarium na to kasi ito yung pinataba ko para maging layers ko, additional layers. So ngayon, kasi medyo <clears throat> nakakadagdag sa labor yung paglilipat sa kanila. Isasama namin siya doon sa kabilang chickenarium kasama natin mga layers. Pero hindi natin siya basta-basta pwede isama. Anong gagawin namin ni John Paul? Panoorin nyo. Ang plano ngayon, kukunin namin ni John Paul yung luma nating chicken tractor, yung dati nating ginagamit sa pasture chicken nung nasa backyard operation pa. Kukunin natin yung isa at doon titira yung ating mga bagong layers na ginogrow pa natin ng konti hanggang sila ay mangitlog. After 1 year, magagamit ulit natin to. Hindi ko sure yung structural integrity niya. Pero ang ganito namang PVC ay napakakunat kaya hindi siya basta-basta malulutong. Pero medyo kailangan namin mag-strategize sa pagkakarga sa tricycle kasi mas malapad siya, baka mamaya kasi mabali.
Grabe.
Matibay pa naman. Mabigat pa rin siya. Pero may bibigat pa ba sa chickenarium?
Ano plano?
Baba, abante konti at pababa ito. Oh. Papatong namin ng patagilid. Ihiga namin tong shelter dito. Tapos, bahala na. Bahala na.
Bahala na si Batman.
Ihiga na natin. Higa na natin. Oh.
Tibay naman pala.
Dito, dito.
Dito.
Oh. Ay.
Bigat.
Hindi, teka lang, tataob, hindi pantay. Yan. Aray ko!
Uy, sorry.
Itinulak ko.
Hindi ah. Hindi talaga pantay.
Abante pa konti.
Di ba?
Okay.
Ayos naman pala eh.
Ang tali natin ay
Di eh.
at saka dito rin. So pagtatatalian na lang namin to. Bahala na si Batman mamaya. Matibay pa naman pala itong aking ginawa noong unang panahon.
Oh, baka mapadiin. Suporta lang. Hindi lang tikan. So okay na. Dadalhin na natin sa farm to. Tara, tara. Saan ka, John Paul?
Doon ako sa kabila.
Yun lang. <laughs> Sino ka nagtali nito?
Napakagaling.
<laughs> Okay, success. Nadala natin dito sa TODAFarm ang isang shelter ng buo. <laughs> Wag, wag. Pabar na. Baba. Nice one. Sa loob? Hindi, hindi. Hindi, lilipat mo na yung buong pada. Sana maging okay yung transition natin sa mga manok. Hindi ma-stress yung ating existing layers at mangitlog na maayos silang lahat. Isang partition lang yung gagamitin natin. So ito ay magiging 10 by 30. 30 square feet lang yung magagawa natin. Anyway, sila naman ay 15 heads lang naman. And siguro may ikakalpa ako dun pag nakita ko na yung kanilang growth ay medyo mabagal. Tingnan na lang natin. Pero ngayon, around 15 heads sila in total. Yung mga layers natin, pag nakikita kami, lagi na lang sugod. Kala lagi may pagkain. Pero may pagkain naman sila sa loob.
Na-set up na natin yung paddock nila na maliit. 300 square feet yan. Papasok na natin yung ating shelter. Buksan muna na ulit natin.
Sasagad ba? Hindi.
Hindi. Up. Okay, na-set up na natin. Ililipat na natin yung ating mga manok. Hulihin natin sa kabila. Come on.
Kaya yung pala pang parang palo.
<laughs> Kada hampas ko yung nabubutol. <laughs> Okay. Feeling ko, ito yung pinakamalakas mo na mangingitlog dito. Si Ingat.
Doon ba kaya mo 10?
Tatlo. Tatlo lang. <laughs> Para, ito na. Para share lang sila. Lipat natin. Tatlo-tatlo lang. Malapit lang naman. Welcome to your new home. So yung ilalagay namin doon na feeder at waterer is yung galing din dito. Kaso ito kasing feeder na to, ito yung malaking version. Eh hindi siya kasya dun sa lumang version ko ng shelter, kaya papalitan namin.
Ganito?
Ah.
Napagdesisyon na namin na hindi na kami mag-bulk water dito. Bulk feeder na lang kasi kikinsi naman sila. Kayang-kaya na silang accommodate ng bulk water. So bakit ba napagdesisyon na namin na dito sa labas itabi yung mga manok? Kasi ang unang plano na sana namin, sa loob mismo ng paddock ng layers, ilagay itong mini paddock nito ating bagong layers. Kaso, naisip namin magkakaproblema ay sa paglilipat, mahirapan. Baka maghalo-halo sila, ay mahirap manghuli. And bakit ba hindi ko pinagsama sila kaagad, no? Kasi itong ating mga layers dito, nangingitlog na kasi sila. Eh, any cause ng stress sa mga layers, maaaring mag-reduce ng egg production or baka tuluyan silang tumigil pag-itlog pag na-stress sila. So, iniiwasan natin na magsama sila, dalawang grupo kasi technically magkaibang flock sila, no? So, kaya ang technique natin, slowly ita-transition natin sila sa isa't isa. So, masasanay na sila na nakikita nila yung isa't isa, no? So, kahit sila ay maisipan nila magpambuno, hindi sila makakapagpambuno kasi may partition sila. And then, pagtagal siguro 1 week or 2 weeks, tingnan na lang natin, baka pwede na natin silang pagsamahin, dahan-dahan. And titingnan natin if hindi ba bababa yung egg production natin. Pag bumaba, paghiwalayin ulit natin. Okay na, napaghiwalay na natin, pero may isa pa. Kailangan nating impisahin yung lumang chickenarium. Di ba may manukan dito kanina? Mawawala to bigla.